So, ayan guys, nandito ako ngayon sa Robinson kasi bibili ako ng washing machine. Kasi papalitan ko yung washing machine doon sa unit namin. Kasi yung tenant nag-request siya na palitan. Kasi nasira yung ano, hindi umiikot yung wash niya. Pero okay naman yung dryer niya. So, nahirapan sila. Kaya, bibili tayo ng bago. Papalitan ko yun. Tapos, ipo-pull out ko yun. And try kong ipagawa kung magagawa pa siya. So, ayan. Sa Robinson, guys. Robinson Malate. Papunta ako sa Abenson kasi doon ako bibili. So, nag-check na rin ako doon sa Robinson Appliances. Yan yung pinakamurang nakita ko doon is 13,900. It's almost 14,000 na rin. So, check natin dito sa Abenson kung merong mas mura. So, ayun guys, galing pa ako ng duty. Galing pa ako sa work. And dumiretso lang ako dito. Ito. Ano to?
7 kilo, sir.
7 kilo. Panasonic. Bagong labas ba to, kuya?
Ano?
12,000. Ito, 15.
Meron pa dito.
Energy saver ba to?
Yes po.
12. Nasa 12,300. Ito. 22,000. Ito, 17. Inverter na rin siya. Check pa natin. Saan, kuya? Dito sa dulo. So, last time guys, dito rin ako bumili ng ref para doon sa condo. Kasi yung ref doon, nung lumipat kami, dinala ko kasi mas malaki siya. So, bumili lang ako ng medyo maliit.
Ilang kilos, ma'am?
Whirlpool.
And 6.5.
6.5.
Meron din tayo naka-promo rito, ma'am.
Ano yung naka-promo? Magkano yun?
14, 15, 10.
7 kilogram lang.
Magkano yun?
Japan brand.
Anong brand yun? Ah, Whirlpool. Ito,
Ito, ma'am.
Fujidenzo.
Fujidenzo.
Saan?
Ito. From ano to eh, 14,998, ma'am. 3,000 na less. Bali ito, ma'am, may safety features na siya. Yung lid niya, ma'am, self-closing lid niya. Para hindi nababaksak. Para mas tumagal yung spin sensor niya. Japan brand siya. Toshiba.
Nasa 12 na rin. Midea.
Yung the rest kasi puro mga ano, parang plastic lang yung takip. Pag nabaksak, ma'am, hindi masira agad yung spin sensor. Hindi nagagana yung spin dryer.
Pero pwede naman gawin, di ba? If ever.
Oh, ayun ma'am, ano, dahan-dahan na lang pag ano.
Oo.
Pero unti lang kasi difference nun sa promotion nun, ma'am. 7 kilogram na yun. Saka 2024 model yun, ma'am.
Eto kuya, anong model ba to?
2022. 2022 model.
2022.
Ayun, dalawa sa t-shirt. Ito, 2023.
Okay. 10,000. Pwede na to, 10,000. So, ayan guys, ito na yung napili ko na brand, Fujidenzo. Ito na yung pinaka-affordable na brand na nakita ko and good quality. And also made in Japan. And ganito rin kasi na brand ang binili ko sa bahay ko sa Cavite. Kaso, mas mahal nga lang ang bili ko doon kasi sa ibang store ko siya binili. Nasa 15 to 16,000 ata yun. Compare talaga dito sa Abenson na much affordable talaga siya. Nasa 10,500 lang siya and may kasama pa siyang mga freebies. So ayan, nagtitingin-tingin muna ako sa ibang brand and medyo mas mahal to kasi nasa 11,000 plus, nasa 12,000 na rin. Kasama siya? Kasama rin to?
Add-on yan, ma'am. May additional payment na siya na 1, ay 2498.
Ah. Ito kuya, wala nang additional to. Magkano yun? Almost 12.
1198. Mga 12.
1.5 yung difference nila, no?
Wow po, ma'am. Ito, ang free nito, sabon.
Sabon, anong sabon?
Oo, Ariel. Oo.
Yung malaki.
Hindi, ano, ilang, sachet lang. Oo.
Ilang kilo to?
6.5.
6.5. Ito, 6 kilo.
Ayan, 6 kilo mo.
Bakit mas mahal to? Mas mahal to. 6 kilo lang siya.
Pwede sa promotion kasi.
Ah. Ito may kasama rin. Meron din siyang ano.
Plancha. Plancha na nandyan. Yun lang ingatan nyo dito. Kasi medyo manipis na yung ano, plastic niya. Dahan-dahan lang din.
Bale.
May personal use, ma'am. May personal na gamit.
Pang tenant.
Ah, pang
Binigyan tayo ng AI kanina pero naawa.
Oo.
AI siguro yun. Hindi, parang gumagaling
Hindi, meron pa rin yun. Hindi ko marunong yung ano, yung sa ano eh.
Toshiba.
Sa akin nakalusot.
So, hinihintay ko dito yung magde-deliver ng washing machine. Hindi pa sila dumarating. So, ayun guys, di na ako nakapag-video after this kasi napagod na ang lola nyo. So, thank you so much for watching. Bye! Please don't forget to like, subscribe, and get notified. Thank you.